Dahil sa sobrang taas na po ng demand ng 20 peso coin na ito, ay bibilhin ko na po sa halagang 10,000 pesos yung hard to find po na hinahanap ko na year 2019 upper mint mark, mga ka-all coin buyer. Marami pong nagsisend sa atin ng mga 20 peso coin na gagaya nito, ngunit hindi naman po tugma sa aking hinahanap ang mga kanilang isinesend ng 20 peso coin. Gaya nga po ng aking sinasabi palagi, ang hard to find po na hinahanap ko sa ganitong klaseng 20 peso coin ay yung year 2019 upper mint mark po. Yung mint mark po ay naandito sa bandang itaas, katapat po ng balikat. Yun po ang hinahanap ko. Marami na po sa akin nag-send ng mga 20 peso coin, ngunit ang sinisend po nila sa akin ay yung mga common coin lamang na 2020 lower mint mark, 2020 upper mint mark. Eh ang paulit-ulit ko po sinasabi ay 2019 upper mint mark. Kapag po yan ay 2020, hindi na po yan binibili. Common coin lamang po yan, mga ka-old coin buyer. Ang presyo ko po dati dito ay 5,000. Ngayon po ay dodoblehin ko na sa halagang 10,000 pesos. Kung sino po makakapagbenta sa akin ng 2019 upper mint mark na 20 peso coin, mga ka-old coin buyer. Sapagkat sobrang taas na po talaga ng demand o marami nang naghahanap ng 2019 upper mint mark. Yung iba po halos nagbabayad na ng mahal, makuha lamang yung 2019 upper mint mark. Pero ako hindi pa po ganun kalaki ang aking budget, kaya hanggang 10,000 lamang po muna ang aking mai-offer sa 20 peso coin na year 2019 upper mint mark. Muli po, kung makakakita po kayo ng 2019 upper mint mark sa ganitong klaseng 20 peso coin na si Manuel L. Quezon na upper mint mark po dapat ha, uulitin ko po, upper mint mark na 2019, hindi po 2020, hindi po yan 2018, basta po 2019 upper mint mark, mga ka-old coin buyer. Kung makakita po kayo, mag-message lamang po kayo sa aking FB page, Old Coin Buyer. Ito po mismo ang ginagamit ko na to. At bibilhin ko po sa inyo. Wala nang second o wala nang pag-aalinlangan. Pag nakita ko po na 2019 upper mint mark yan, 10,000 pesos po agad yan. Automatic, saktong sakto. Pang Pasko, abot na abot po ninyo sa Christmas. May panghanda na po kayo na sa inyong Pasko. Pag makakita po kayo ng 2019 upper mint mark. Marami pong salamat, mga ka-old coin buyer.